Alexa Ilacad at Mika Dela Cruz, nagkaayos na. Mga netizens natuwa dahil pareho na silang naka-move on sa kanilang mga nakaraan. Nag-follow na nga sa isa't isa sa Instagram sina Alexa Ilacad at Mika Dela Cruz matapos ang ilang taong hindi nila pagkikibuan. Noong nakaraang Martes, June four, twenty twenty-four, nang mapansin ng mga netizens na pinollow na ni Alexa at ni Mika ang isa't isa sa Instagram. Ikinatuwa ito ng marami sa kanilang mga tagahanga na naniniwalang posibleng manumbalik ang pagkakaibigan ng dalawa. Lalo na ngayong si Mika ay kasal na kay Nash Aguas, ang dating ka-love team at nalink kay Alexa. Kilalang malapit sa isa't isa sina Alexa, Mika at Nash dahil sila ang magkakasabay na lumaki sa A B S C B N Weekly Kiddie Gag Show na Goin' Bulilit. Hanggang sa makitaan ng chemistry sina Alexa at Nash, kaya sila naging love team. Naging bukas sa publiko ang aminin nina Alexa at Nash na higit pa sa magka-love team ang turingan nila sa isa't isa noon dahil sila ay magka-M U o mutual understanding. Maraming proyektong pinagsamahan sina Alexa at Nash. Isa na nga rito ang teen-oriented show na Love You noong twenty twelve, Bagito, Teen Clash noong twenty fourteen, at ang huli ay ang primetime series na The Good Son noong twenty seventeen. Hanggang noong July twenty eighteen, naging laman ng balita ang pagkabuwag ng tambalang nabuo nina Alexa at Nash na N L E X. Sa naging pahayag nga ni Alexa sa kanyang interview noong October one, twenty nineteen, "Okay naman po kami ni Nash, very civil, very professional. Wala lang kaming label, pero hindi siya relationship eh. Pero minahal namin ang isa't isa. Four or five years, pero hindi naging official. Kasi ilang taon lang ako noon, wala pa akong eighteen. Pero hindi joke time yung love. Totoo kung umabot sana sa tamang edad. Kung hindi namin napagdaanan yung mga napagdaanan namin, sobrang posible talaga na maging kami. Nakikita namin na gusto namin yon." Noong October twenty eighteen naman nang isapubliko naman ni Nash na girlfriend na niya si Mika Dela Cruz. Naintriga noon ang kanilang relasyon dahil inisip ng ilang netizen na si Mika ang dahilan kung bakit nagkahiwalay sina Nash at Alexa.
Bagay na mariing itinanggi noon ni Nash. Ayon sa aktor, wala na silang ugnayan pa ni Alexa nang magkausap silang muli ni Mika. Sabi pa nga niya noon, nung nag-break kami ni Alexa, parang two months na kaming hiwalay ni Alexa. Saka kami nagkita ni Mika doon sa reunion ng Goin' Bulilit. Noong mga panahong iyon ay lumipat na si Mika sa G M A seven. Katulad ni Nash, ganito rin ang naging pahayag ni Alexa nang exclusive siyang makapanayam noong December one, twenty eighteen. Sagot ni Alexa sa tanong tungkol sa pagkakasangkot ni Mika sa hiwalayan nila ni Nash. No, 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 there was no third party. Nilinaw rin ni Alexa na pinili nilang maghiwalay ni Nash dahil sa magkaiba nilang gustong gawin sa buhay at kani-kanilang mga showbiz career. Pagbabahagi pa nga noon ni Alexa, "It started to go on the rocky road when I started my music career. We both got busy. I knew I wanted different things. We had different priorities. We thought it would be better to just stay as friends. Like me, I don't want a relationship. Of course, there were times na may samaan ng loob. But since we've established that respect within ourselves and within each other, it wasn't something na we both damage each other. So if we see each other, magbabastusan. It was nothing like that. We're both professional artists. When we see each other, kahit na may konting tampuhan, we smile at each other and we finish our work. Then we go home." Noong October twenty-two, twenty nineteen, muling naungkat ang relasyong Nash at Alexa nang mag-react si Alexa sa naging pahayag ni Nash tungkol sa pagmamahal nito kay Mika. Nangyari nga ito noong mag-post sa Instagram si Mika ng larawan nila ni Nash. Kalakip ang caption na, thirteen years and he's still my best friend. Nireplyan nga ito ni Nash. Ayon kay Nash, thirteen years and I'm still in love with you. Nang malaman nga ito, inamin ni Alexa na napaisip siya kung ano ang naging lugar niya sa puso ng aktor sa maraming taon. Espesyal sila sa isa't isa. Hindi rin daw kasi maitatangging bago pa magkaroon ng espesyal na relasyon sina Nash at Mika, ay si Alexa ang kasakasama ni Nash. Lahad ni Alexa sa kanyang naging interview noon sa Tonight with Boy Abunda. They were asking me something about if I'm okay ata na si Nash at si Mika na. And I said, yes, I'm okay. Then may nabanggit lang ako na because I saw this post and I saw Nash comment saying na Mika na, thirteen years and I'm still in love with you. So what I said was, I was kind of shocked. Actually, no, I was not really shocked. Like I said, I knew in my heart na there never really lose connection.
That there's a special place in Nash's heart for Mika. I always knew. It was okay. It was fine with me. Patuloy pa ni Alexa. Napaisip ako. Hindi na shock pero napaisip ako. Kasi inside the thirteen years, I was there. So when you say na thirteen years and I'm still in love with you, where was I? I have four to five years in those thirteen. Something like that, or three or four. Kalaunan ay nagkaroon umano ng realization si Alexa para sa sarili. Maybe that or I cared, but I said to myself, hmm, not worth your time. Move on. Sa nasabing interview, direkta ring tinanong ng host na si Boy Abunda kung may tension sa pagitan ni Nash at Alexa. At mabilis na nag-no ang sinagot ng kapamilya actress. Kasunod nito ay tinanong naman ni Boy kung may tension ba sa pagitan nila ni Mika Dela Cruz. Sagot ni Alexa, I haven't seen her in so long, but I think there would be more tension with her than with Nash. Mabilis din niyang idinagdag, I'm not mad or anything. I don't wanna fight. That's the last thing. Actually, I wanna exclude myself from them, from their lives. I just wanna cut it and leave it in the past. Sa kasalukuyan ay masaya na sina Nash at Mika, maging si Alexa sa kanyang pribadong buhay at sa kanyang boyfriend. Sina Nash at Mika ay ikinasal nga sa isang resort sa Tagaytay noong May eighteen, twenty twenty-four. Habang si Alexa naman ay aminadong natutuwa sa presensya ng ka-love team na si K D Estrada, na boyfriend na nga niya ngayon. Maraming netizens ang natutuwa dahil world is healing umano lalo na sa mundo ng showbiz. Lalo na nang maispatan nga nila ang pag-follow sa isa't isa ni Mika Dela Cruz at ni Alexa Ilacad. Tila wala nang ang tensyon sa pagitan ng dalawang aktres dahil mayroon na silang sari-sariling mga pag-ibig ngayon. At sobrang saya na rin ni Mika at ni Nash dahil sila ay bagong kasal. Mainit din naman ang pagtanggap sa K D Lex.